Hello, mga katrops. So ayan, mga katrops, nandito tayo ngayon sa may area ng Uptown Mall banda. So nasa ano tayo, nasa One Park Drive building. So kung nakikita mo yan dalawa yung mga trops, so yan. Yan, tinikitan yan sila, mga katrops. Yan, yung marshal na yan, yung motor, yung sa gitna. Yung dalawa. Ayan. Tinikitan yan, mga katrop. So dito, mga katrop, pag makapunta kayo dito, ay bisa mga trops, ay give kumpiyansa, mga trops, kay na magrurubing dito, mga trops. Yan, manikit yan sila, mga trops. Ayan oh. Kita niyo yung mga trops. Ayan. Yan, mga trops, oh. Yan. Yan. Yan, tinikitan yan, mga trops, at saka yung isa, mga trops. Yan, umalis na yung isa. Ito na naman, yan. So, yan sila, mga trops. Manikit yan, mga trops. So, yan. So, pwede naman yan nila hatagan ng ano, bigyan nila ng konsiderasyon o policy nila. Kasi kawawa naman eh. Yan, tinikita niyan, mga trops. Magkano, ano yan, mga trops? Ang ano niyan, mga trops, illegal parking. So, wala namang nakasulat dyan na ano, no parking. Yan. Yan, mahirap yan, mga trops. Yan sila, mga trops, oh. Pag matsyempohan yan, mga trops, pati mga ano dyan, mga trops, mga motor. Yan, tinikitan pa rin dyan. Kaya ako, mga trops, natikitan ako doon banda din sa may St. Luke's. Ang lupit yun sa akin, mga trops, kasi hinarangan talaga ako nila eh. Kaya hindi ako makaalis-alis. Ayan, mga trops, umalis na. Yan. Siguro hindi pa yan nagka ano. Ayan, lumipat, mga trops, oh. Yan. Yan. Yan sila, mga trops. Yan, umalis na yung isa. Yan. Nakipag ano na yun, mga trops. Ang hirap kaya tumubos ng lisensya, mga trops. Yan, oh. Tingnan nyo, mga trops. Sa mga nakapanood dito, mga trops, sana napakaganda sa inyo ito, mga trops. Pag makapunta kayo dito sa area ng BGC. Yan. So pag makita na kayo ng mga ganyan, mga marshal, mga trops, yung nagmumotor, umalis na kayo. Kasi sabihin nila, mga trops, na nag-operasyon sila. Lalo na pag marami sila, mga trops, apat, tatlo. Ayan, sabihin niya nila na nag-operasyon. Kaya yun, maninikit yan sila, mga trops. So ay kumpiyansa, mga trops. Ayan oh. Ayan. Kita na yun, mga trops.
Kaya yan ang nangyari dyan. Yan mga katrops, oh. Ayan. Dito tayo mga katrops, oh. Papakita ko sa inyo yung kabila. Yan. Yan mga katrops. Yan. Nakikita na yun mga katrops. Nag-usap-usap na sila mga katrops. <laughs> Ay, hirap talaga mga katrops pag ganyan na mga katrops. Pag hindi mo talaga kabisado yung mga area mga trops, yan, delikado talaga yan mga trops. Ang tubusan niyang lisensya mga trops, doon yan sa may Camp Diwa, doon sa may Taguig. Ayan. 500 ano yan mga trops. Ano nila? Tubos. Wala nang ano yan, pupunta ka lang mga trops. Iwan ko ngayon kung paano nang ano nila, pupuntahan ka ba doon o doon ka na magbayad sa ano, sa bayad center. Hindi ko rin alam kasi matagal-tagal na akong walang ano mga trops. Ayan, umalis na mga trops. Siguro, yan, umalis na. Ay, dyan pala yun sa loob. Pumasok sa loob. Pumasok, ayan o. Yan o, pumasok. Taga diyan lang pala yun mga katrops. Pumasok. Siguro may binili lang dyan mga trops. Yan. Kainan kasi yan mga trops, yung nadilaw nyo yan mga trops, nakita nyo. Kainan yan. Siguro may binili yun o ano, may hinihintay. Kaya nagkataon yan. Yan na yung mga ano mga trops, oh. Nagro-roving na naman siya ito, panghapunan. <laughs> Yan. Yan yung isa mga trops, yan oh, naglakad. Yan. Yan mga trops. So thank you for watching mga trops. Advantage so sa mga hindi pa nakakaalam na mayroong manikit dito mga trops. Bye bye mga trops.